So, dumating na ang drawer. Buksan na natin, unboxing. Ano, kompleto. So, kompleto. Ay, kaya recommend ko talaga ng bonggang-bongga. So, salamat talaga kay uncle ko. Sa aking sponsor. Mabili ng drawer ng mga bata. Maliit. Parang maliit siya. Maliit na. Mas mukha siyang malaki sa picture. Oh, maliit na. Maliit na. Anong papalitan ko ito ah? Dalawa, tatlo, apat. Ang liit. Two, four, two, four, six, eight, ten, tama. Ten. Expectation versus reality ay maliit siya. Akala ko ah, malaki. Bata na talaga siya. Yung instruction niya. Ito yung top niya. Taas. So, buuin na natin para makita nyo na. Ay, di natin na yung instruction. Alam ko na siya. Nabivisualize ko na siya mga mamshi. So, ito yung likod niya. Yung likod. Hmm. May buhok pa. Balik. Sabi niyo mga instruction. Ilalim. Ilalim. Ano? Apat lang to. Ah, apat. Apat lang to. Kulang. Ay, hindi. Di ba pala? Kala kulang. Suta.
Yung blue. Yung Mm. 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 Oh. Mm. Yan. Tapos. Mm. Tapos, code, code.
Sa mga bago pong nanonood ng aking vlogs, magpapakilala po ulit ako. Ako po ang inyong Mama Mowin. Ako po ay twenty-six years old at may dalawa ng anak. Mapapanganak ko lang po. Nagsimula po ako mag-vlog nung buntis pa lang ako. Para po malibang na rin dahil nga full-time mom na at walang mapagkaabalahan. Plus points na lang yung kumita ka talaga dito dahil nga marami na talagang nagbablog, nagko-content creator, ganun. Talagang uh, nasa mga tao na lang kung susuportahan ka hanggang dulo, yun. Kung mangyari man po sa akin yun ay talagang maraming maraming salamat sa Sa ating Ama na nasa langit na nagagabay sa atin. Siyempre sa mga tao, mga kapatid natin na sumusuporta at walang sawang sumusubaybay sa atin. Isa rin po sa dahilan kaya rin ako nag-vlog kasi ayoko umasa sa partner ko na napakaliit ng kinikita, gawa ng halos wala nga po siyang kinikita eh. Dahil yung A T M niya, sinanla niya, ganun. Hindi mabayad-bayaran yung utang niya. Sana nga this year ay matapos na po yun para tuluyan na talagang makaluwag ang aming pamilya at lumago na ang aming financial growth, ganun. Fin-, magkaroon ng yung hindi mo na poproblemahin yung uulamin mo kinabukasan or anong ulam mamaya, di ba? Yun lang naman yung aking gusto. O lahat naman tayo, di ba, yun yung gusto. <laughs> Pero kung magka, ano naman, di ba, kung kumita-kita na ang mama mo, syempre mamimigay tayo ng, mag-share tayo ng blessings din, di ba? Tumatak din sa isip ko mga mama, lalo na nung buntis ako, na sinabi ng partner ko na hindi niya daw kaya na siya lang mag-isa ang bumuhay sa pamilya namin. So dun pa lang nadismaya na talaga ako. At hindi ako makapaniwala na ganito, ganitong klaseng lalaki pala yung napili ko. Kaya kung sakali na magka-chance ay talagang <laughs> iiwanan ko to. <laughs> Hindi na ako umaasang magsusumikap pa to eh, kasi wala naman siyang ginagawang bago. Kaya lumaki-laki lang konti itong mga bata eh, talagang lalayasan ko na to. Bahala na kung ano, broken na kung broken. Broken family rin kasi ako eh. Tapos magiging broken pa dahil sa kaimatura ng pag- pag-iisip ng isa. Noong may trabaho pa ako, ako lahat bayad kur, ano, upa ng bahay, yun. Kuryente, tubig, tapos loan ko pa sa Shopee nun. May loan ako sa Shopee nun eh. Kaya grabe talaga yung sahod niya pambili lang ng pagkain. Hmm, siguro isang linggong pambili ng pagkain, ganun lang. Diyos ko, tapos yung mga iba pang bayarin. Tulad ng sabon panlaba, shampoo, conditioner, mga ganong gastusin. Kape, asukal, mantika. <laughs> Simula nung dapat nung mabuntis ako eh, dapat doble kayod siya eh. Pero hindi, nabawasan pa. Binira ng binira mag-absent sa trabaho niya, late. Grabe, hindi ko maintindihan ba't ganun tong taon, tao na to.
Kaya sabi ko, sige maghintay ka lang, makapanganak lang ako at lumaki-laki konti itong bata, malalaman mo, <laughs> makikita mo. Kasi ako may hanggat kaya ko, hanggat kaya kong gawin paraan, gumagawa ko ng paraan. Tumayo ako sa sarili kong paa, lahat pinagsisikapan ko. No, ganun ako nung dalaga pa lang ako. Pag may gusto, ginagawan ko ng paraan, pinagsisikapan ko para makuha ko yung bagay na yun. Hindi ako sanay na umaasa sa ibang tao. Kaya sobrang na-disappoint ako na aasa lang siya sa magulang, ganun ganon. Sobrang nakakahiya. Tas pati ako, may times din na humihingi rin ako sa tatay ko, kahit tatay ko tricycle driver lang. Tas nahiya na rin ako sa kapatid ko nun. Kaya sabi ko sa sarili ko talaga, ah, lumaki lang tong mga bata. Tsaka para rin maibigay ko yung pangangailangan ng mga bata, ng mga anak ko. Ayoko maranasan nila yun nung maliit pa ako na kasi wala akong nanay, ganun. Gusto ko maibigay yung pagmamahal ng isang nanay sa kanila. O sabihin natin kung ma-broken man, at least hindi ko naman ipagdadamot yung mga anak ko, ganun. Co-parenting, yung uso ngayon. <laughs> Gusto ko mabigay yung pangangailangan nila, ma- mabigyan sila ng baon sa araw-araw, ganun. Yun yung mga hindi ko naranasan nung, nung high school ako, na hirap ako sa paghingi ng baon sa magulang ko. Yun. Nung high school kasi ako, need ko pang mag-alaga ng kapatid para lang mabigyan ako ng baon. Ano yun? <laughs> Yun, kapatid ko sa tatay, yun.
Panganay nila.
Kaya hanggat kaya ng mama mo, go-go lang, push-push lang. Kaya sobrang-sobrang thankful ako sa kay uncle dun sa aking sponsor. <laughs> Dahil sa kanya talaga nabibigay ko yung mga needs ng aking mga anak. Laking tulong din talaga nitong pagbablog kasi na-express mo yung nararamdaman mo sa mga tao. Tapos self-improvement na rin, yung nakakapag-share ka ng mga bagong kaalaman or nakakapagbigay ka ng saya sa mga tao, sa mga nanonood sa'yo. Yun, sobrang ganda rin talaga ng nag-, nagbablog. Yun. Laking, laking tulong din talaga sa buhay ng bawat isa. Kaya nga sana wag nang batikusin yung mga vlogger, diba? Imbis na bigyan pa sila ng mas ng kalayaan sa pagbablog para rin para rin sa mas makatulong rin sa mga mas nangangailangan, diba?
Lalo na yung mga gumagawa ng charity vlogs, yun talaga mga pinapanood ko eh. Sobrang nai-inspire ako doon. Mas, mas masarap kasi yung mas nakakatulong ka kaysa ikaw yung tumatanggap ng tulong para sa akin. Isa din yun sa mga ano ko eh, nilolook forward ko na magawa sa mundo ng vlogging, yun. Charity vlogs, ganun. Makapunta sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, ganun. Sa bawat sulok ng mundo.
Magpamunas.
<laughs> Gusto ko nga mag-apply kay Daddy Frankie. <laughs> Kaya taga-kuha ng camera. <laughs> Medyo halo-halo na yung kwento ko. Pagpasensyahan nyo na. <laughs> Kung ano na lang pumasok sa isip ko ang aking sinasabi dito sa aking vlog na to. Medyo mahaba-haba kasi mga mamshi and papsi ko. At sa mga kabataan na makakanood nito, sana ay huwag muna kayong mag-aasawa. Enjoy nyo lang yung pagkabinata at dalaga nyo, yun. Ako kasi nag-asawa ng age of twenty-two eh, hindi pa talaga dapat talaga. <laughs> Yun, mas maganda, siguro handa, age of thirty siguro yun, mas maganda. Kung doon ka mag-start mag-build ng family, age of thirty siguro naman, maayos na talaga yung ano mo nun, di ba? Yung buhay mo nun. <laughs> So, yun, lalo na pag sa lalaki, di ba? Um, kung walang sarili pang bahay, ganun, huwag mo nang mag-aasawa kasi mahirap talaga ang mangupahan, yun, di ba? Para problema na lang is yung pagkain araw-araw, ganun, di ba? Sa mga babae, be wise, yun. Okay lang maging strong, independent talaga. Pero syempre, babae pa rin tayo na mas, minsan kailangan nating sumandal, di ba? Hindi naman tayo si Superman. <laughs> Si ano lang tayo, si Darna. <laughs> Yun lang. Be wise lang talaga sa ano, pagpili at kilalanin muna. Yan, mag-aral mabuti. Yan. Message ko din sa aking dalawang kapatid na ano, ay, tatlong kapatid pa pala. <laughs> Na yung dalawa nag-aaral pa, tas yung isa, uh, di pa ready magka-family. Gusto niya kasi uh, bumili, bumili ata ng bahay at lupa muna. Uh, maganda yun. Yun. Na saludo ako sa kapatid ko na yun na nagsisipag. <laughs> May bahay naman kami sa Dasma kaso kailangan pa talaga ng i-renovate yun. Kung gusto namin magsama-sama dun, kailangan siguro i-third floor yun. O, di ba medyo malaki-laki din pera yun. Kaya kailangan nating magsipag talaga. Kung ano, kung gusto natin makakatulong sa ating pamilya yun. Yung bahay na nga yun, ay ibigay nga lang yun sa lolo ko ng kanyang kapatid eh. O, tapos yumao yung aking lolo, syempre sa papa ko na. Yun. So, maparenovate yun. Gusto kong gawing third floor yun. <laughs> Charot. The second floor lang is pwede na. Basta, ano, maayos, diba? Hindi babain, walang tulo, ganun. Tsaka masaya dun. Isang compound kasi kami. Masaya, sobrang dami ko masayang memories dun ng mga pinsan ko. Ano yun, shout out Kubang Fam. Kubangers po kasi tawag sa aming ano, ninuno, Kubangers. <laughs> Basta ano, Encabo family yan, San Jose. Shout out!
Problema ko yung sides mo. Ano mali sa pagkakagawa? Dad! Malog ko naman. Ba yan? Ano?
Puta yan. Dito kayo mag-iingat, mga kalito. Ito. Kayo mag-iingat. Yung araw na nakalagay dyan, it means palabas, hindi papasok pala. Baligtad siya. Kaya dyan nakapapasok kasi.
Organize na. So, okay na. Sakto. Ito na ang aking bebe. Bebe, okay. Di ba dapat na siya? Okay na. Pakita ko ng finished product.
Hugot pa. Pa. Ano na? Hindi na lagyan ng damit. Liit liit lang pala nito. Kaya pala one three lang. Kasi ang mahal, one three bagong liit. Kaya ko na. I will not recommend, recommend this one. Struggle is real. Mga ma, kung kayo tatanungin, worth it ba ito? Nabili ko sa TikTok, ah, one three, one three ninety, ninety-two. Isang liit niya, ganyan lang siya kalaki. Worth it ba yun? <laughs> O gano'n na talaga kamahal yung mga drawer ngayon. Kasi hindi ko talaga siya ipopromote eh. Recommend ganun.
Parang sa relasyon lang, once na binitawan mo na, huwag mo nang balikan. Haha!
So, yun lang naman mga ma. Comment down below <laughs> ang masasabi.